Oh, isa.
1,000, 2,000, 3,000.
2,000. 3,000. Muna, sa ilan alin, ipadala diri sa ano, ipadala sa ano. Magandang hapon mga hyper. Nandito tayo ngayon sa Aston dahil tayo ay magka-cash out para kay tatay. Dahil ang naipon natin para kay tatay ay mayroong amount na 4,839.92. Ika-cash out natin ngayon para ibigay natin kay tatay. So yun guys, andito na yung na-cash out natin para kay tatay. Yan. Kaya ngayon, simulan natin hanapin si tatay para mabigyan natin ito. Let's go.
So ngayon guys, hinahanap namin si tatay.
Ito na naman pa.
At hindi po siya namin makita.
Oh. Oh. Umihapon.
Bakit daw?
Nang kilala mo na ang ano nang?
Ha?
Ang tiulang gabi sa buko.
Ah, si Kan?
Are bala?
Ang gagawin.
Now,
Di na ilabalay man.
Di na balay.
pamangkot daw.
Dito sa salakyan to.
Oh, dito sa masulod mo. Sirneng yung alam.
Erning eh, alan. Sige.
Lahat mga Sihan. Oo.
Diretso lang, dito lang ako. Sabay.
Nay, may nga po. Pwede yung mangkot, nay. Di lang balay ni, ano, kay Erning. Ang gabi yan, ablay boko.
Erneng nangga tulog.
Oo.
Ah.
Sulod
Ah, dili ba sulod, ah?
Ara da sa subong?
ko ara da. Ara da sa subong gid. Ara.
Ah, sige. Ah, may hapon man.
Ara da sa nakita ko to.
Oo.
Ah, sige.
Pwede di ka park, oh?
O dala to way na da kay maano ah.
Salamat. Di na balay ka. Di nyo balay ka dyan, dili naman. Ah, mo na balay. Kami hapon.
Ngapon.
May tatay lang.
Ta. Tay, ngapon.
Hapon. Tatay niya, sunod. Saan yung ano niya?
Ah.
Niya pamilya. Amo lang yun. Hapon tay.
Ngapon na tay.
Vlogger. Vlogger.
<laughs>
I-vlog kanila.
Ngapon na tay.
Gimbay na namon sa ano gina sa proper.
Yawon kay pangita gina sa proper.
Kasi way yaw kay mita way gina to. Kaya na gano bala. Kaya mo na yun mangkot kami dao sa mga tao kung din balay.
Oh.
Oh, mangkot-mangkot kami da. Kaya oh, kay naging post ko to sa social media. Kay damo nakakita bala nga luoy sa imo. Kay galibod ka bala kay kainitan. Kay damo na gano bulig nga nagatag. Kaya ari may ari amon dala namon ang ano nila sa ang ginbulig nila, gin ano namon, ginpadala nila sa ano GCash.
Uy. Abangko.
Gin kuha namon, gin cash out kay para yatag sa imo.
Amo na yo balay.
Ikaw lang di isa? Ikaw lang di isa, duwa na mo.
Apat ko kami do.
Sino mo
Apat kami.
Sinupod nyo? Okay.
Oo.
pila ka bilog mo tay?
Why ka ano?
Uy ka ano ng sa bata.
Bata.
Nagkakuha na siya.
Bata mo ya? May bata ka?
Way na sa bata to.
Ah, may asawa na siya.
Ah,
Yaon na sa.
Ah, waay gali sa bata.
Sa Bacolod siya.
Ikaw gali way ka ano?
Way na sa.
Yan, sa mabulaga ba siya asawa niya?
So si tatay po.
Oo. Ikaw lang ya, way kaya asawa, way ka bata.
Okay.
Bali mo lang na imong pangabuhian, mga ice buko lang. Adlaw. Mga pila man yung mga ano sa ice buko?
Ah.
Mga pila man yung makita sa ano baligya ice buko.
Oh, eh, ano tayo, may 500 man, na sa 300.
Dako man. Bali ano mo lang na ginapasada mo lang, ginakuha mo lang.
Alsada, alsada.
Ay, inaalsada.
Tiga ba baklalay mo?
Oo.
Oo.
Tiga naman.
Hindi mo na ginakuha ano pa?
Di sa bill mo, eh, pinya.
Ah, dito pa. Tapos kung Andrea, kung hindi maubos, iuli mo lang, ginauli.
Andrea.
Ah,
Kung hindi maubos, ginauli mo lang.
oo.
Ti mayo kay ano, pwede lang man mauli.
Ibalik mo sa kwan, mo
Ate. Kaya mo ni kay na may nag ano, may nagbululig bala, may nagpadala.
Oo.
Pero gamay pa malang. Pero kung sa dalayon di nga sige-sige sila ano, padala, ihatag lang gyapon naman sa imo.
Mm.
Ngitaon ka lang naman, no?
Oo, katultol naman kami di sa inyo balay. Kay kung may katultol naman kami dire.
Oo.
Kung may mapadala naman nga gabulig, dulong lang gyapon namon.
Mm.
Susubong ang di ang natag nilang ano mga Mario, may mga mutay.
Yari diyo. Isip.
Oo.
No.
<laughs>
<laughs> Oh, isa.
1,000, 2,000, 3,000.
2,000, 3,000, 4,000, 4, 5, 4, 8. Bali, 4, 8 pa lang.
Mm.
Kaya na, dako na nga bagay, no? Ang 4, 8.
Salamati na lang, ah.
Oo. Kaya ang ini nga kwarta, gin, ano na, alin sa mga OFW, sa mga followers naton, mga subscriber bala.
Oo.
Nagalat sa mga ano bala sa YouTube, sa Facebook. Muna sa ilan na alin ipadala diri sa ano, ipadala sa ano.
Ah, ay, dito siya dito?
Padala sa imo, ah.
Ha?
Sa ila?
Oh, sa ila sa mga sagwa bala, gulobra sagwa.
Mm.
Sa mga mayo nga tawo, ah. May sulusobra sa pangabuhi.
O, mga buot bala nga sa ila na alin.
Ga-share man sa ila. Oo.
Kaya ang natipon na mo sa pila ka adlaw to? Duwa no? Tatlo.
Apat.
Ah, apat pa lang kadlaw muna na oh, na tipon namon. Kay kuha namon kay para idulong di sa imo, ihatag.
Oo.
So kung sa ano, si maghatag pa sila liwat, tipunon naman namon para idulong ni liwat.
Eh, ano mambal mo sa ano?
Sa mga naghatag.
Sa ila, sa naghatag.
Salamat sila.
Dire sa ano tulok tayo. Ano yung mambal?
Ano mambal mo sa naghalatag?
Ano yung message sa ila?
Salamat, salamat ah.
Oh, padayon lang Japon na. Pero kaya man Japon mag ano, alsada.
Maglibod.
Puway ko po, kapay man mo.
Oo, init pagidaan.
Pagkailat mo.
Oo. Kung mag ano, mag pilinggit na ano, huyway lang yun, no. Kung ginabla kaya, puway anay tapos pag ano, pag okay, balik naman. Kamo lang nila nga star.
Pwede tayo makasulod na tayo. Videohan sulod.
Pwede mi kasulod? Sulod, sulod ta.
Mabidyohan lang inyo kon para makita balay mo ano.
Para kay gusto sa mga ano makita nimo balay. Hapon. Oh, kay gusto sa mga ano bala nagalatag.
Bungko na, bungko.
Nice.
Baliwatod yun sa tay.
Magulang namon.
Ah, kamagulangan isa?
Magulang.
Pila ka mo ka ano, ka mag-utod?
Dua, patay na.
Ang duwa. May sagli asawa lang laon sagli. Kung may nag ano man to, may nagmuno man sound lang ah. May mga bata man sa kuno nga ano.
Mas maayo gid nga kadtuan na gid para balaan bala kung ano gid ay sitwasyon.
Oo. Ginaabangan sa namon gina dito sa ginalibudan bala kaya ang kami ulat.
Hapon na tay.
Gani alagyo. Tag bala tayo nga mabalaan nila imong sitwasyon. Kay basi kaluyan bala nga dako pa kitang mabulig nila.
Daw pa may maabot ah, haloy ah.
Oo. Kaluyan ah.
Ano yung mga pangalan tay?
Pero ning
Ano yung pangalan?
Eh, kan, Ernesto.
Ernesto apelyido ya.
Aurelio.
Ano?
Aurelio.
Aurelio.
Ano tay?
Aurelio, J-O-R-L-O.
Wa.
Ernesto Horelio?
Aurelio.
Ernesto Horelio.
Ernesto Aurelio. So, amo ni sa guys, si Tatay Ernesto Aurelio. So, amo na yung sitwasyon niya di sa ila.
<laughs>
Bali, ni sa way siya ano, pamilya.
Walang asawa. Walang asawa.
Wala asawa, way siya mga bata. Bali siya lang ang baka-baka para siya kagulingon. <laughs>
Tatlo lang gid kamo di tay. So,
Ako abeng sa.
Ada di mga star.
apat balik kamo di kabilog.
Dua ka biasa ay klase na kami sa
Oo.
So tatlo po dito sila ni Tatay Erning. Erning, no? Hayo. Ng mga kapatid niya.
Oo.
Ano yung pangalan niya, Tay?
Fabian.
Mabyan
Mabyan.
Aurelio, Junior.
Aurelio Jr.
Si Mabyan.
So ito naman yung isa na kapatid ni Tatay. <laughs> Okay lang, okay lang, Tay.
Nangalan mo yan, tay?
Ha?
Ano ngalan?
Sige, okay lang. Ano yung pangalan?
Gilberto Aurelio.
Alberto.
Pero vlogger ha?
Oh.
Oh, sige.
Kay para damo man makita.
Mang mga na kay kasya mo.
Oo.
Damo bulig sa inyo balaw.
Oh, ikaw ba yung tabang?
Kasya mangod.
Oh, sige.
Ay, siya mo di ba?
So apat dito silang na <coughs> ano, nakatira sa isang bahay.
Mga pera.
Puro lalaki ka mo, Tay?
Sa babae, apo ko abi.
Ah.
Diyan yun.
Ito pong kanilang bahay para makita nyo.
Mga ano oras ka tayo, ano tayo, galsada.
Galibod.
Maghalin. Ang mga ano oras ka galin dere, maglibod naman. Mga ano oras.
Oo, dalawa na, ano na.
Mga adlaw naman. Tapos magpul hasta alas ano, sapon.
Uway mo, kakapay mo.
Oo.
<laughs>
Kaya hasta alas ano mo ginauli tong hindi maubos. Alas ano ka gapuli? Alas ano ka gapuli?
Ah.
Alas ano ka gapuli?
Yun man.
Mga amo ni oras, mga alas 5.
Kay gina, gipangita sa.
Oh, pangita ka naman gina.
Ya, <laughs> mangita.
Sa kadto kami, gasta pa to sa ano, Barangay Zone 6. Sa Seaside.
Ah, sa barangay?
Oo. Gasta pa to libod. Kaya nagkadto man kami dito. Kaya kami pangita.
Ano pa sana kabot eh, di na.
Ating plano pa sa timing kay tani.
Ah.
Init man ang kayo, no?
Sinwa na rin ang barangay mo.
Zone 1.
Pila na imo edad, day?
<laughs>
Pila ka na?
Pila na mo edad?
Pila na imo edad?
Putupad na tao.
Ha?
Edad.
Medyo putupad.
Pila na mo edad?
Wah, kwa City 8.
Ah, 78.
78 ka na?
78 ka na?
Ah, City 8.
78.
Senior na pala si tatay. <laughs>
<laughs> Sa mga gusto pong tumulong kay tatay, pwede po kayong mag-abot sa amin para kami na po ulit dito magbigay sa kanya. At ito na pong tulong nyo, tay, ipakita.
Nakita mo kwarta tay. Na oh.
Eh.
Ang pira nyo. Yan.
Kadlaw, tay, kadlaw, smile. Kadlaw, smile.
<laughs>
<laughs> Yom, yom.
Yom, yom.
Ambala, tol, bala.
Smile tayo, smile.
Kadlaw, kadlaw.
<laughs>
<laughs> So, yun.
Kaya ano tayo, ano mambal mo? Ano mambal mo sa ano mapasalamat mo sila?
Ah, salamat nila.
Sa mga OFW, no?
Salamat din, salamat.
Ayun guys.
Kaloyan, ah.
Sa nais pa pong tumulong kay Tatay Erneng, pa mag-comment lang kayo sa aming page.
Oh. Tay, hindi kami magdugay, tay. Hindi kami.
Ano kami, matamat. Maamat-amat kami. Pero may maano naman, may matag naman bulig, tipono naman namon.
Oo. Oo.
Kag amo pagdulong naman de. Ha?
Mm. Yeah.
Basta ano lang perme, ha? Pray lang ano perme.
Yeah.
Mga muyo lang perme.
<laughs>
Bakod ng Japon.
Kaya kung ginakapoy, pahuway lang, ah. Tapos, kuwan, ah. Sige naman, no?
Salamat nila.
Ayos, ah.
Sige, tay. Una kami.
Tay, una kami ha. Salamat gid ah.
Tay, una kami ah.
Tay, tay.
Oo, sige.
Salamat, salamat.
Base makita na yung manta Japon sa ano, dala nanda.
Salamat kita.
Ay, sa.
Magkapi, ano naman, mabalik kami di.
Tay.
Salamat, guys.
<laughs> Salamat gid ah. Ayun po, natapos na natin ibigay kay Tatay Erning yung mga tulong nyo. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga mabubuting tao natin dyan, sa ibang bansa po na tumulong. Maraming salamat po. So yun, maraming salamat po sa lahat ng mga tumulong para kay Tatay Erning. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat din po sa inyong pagtitiwala sa amin. Sana marami pa po kayong matutulungan. Sana suportahan nyo ang aming mga video para pag nakasahod na kami, maitutulong namin yun sa mga tao. Huwag nyo lang yung skip yung tulong na po yun sa amin pag hindi nyo in-skip yung ads para makasahod na po tayo at para makatulong na rin po tayo sa ibang tao na nagugutom at nangangailangan ng tulong. So hanggang dito lang muna tayo. Abangan nyo po ang mga episode na aming i-upload at marami pa po tayong matutulungan na tao. So ulitin ko, maraming salamat po sa lahat ng tumulong para kay Tatay Erning. God bless po.